Karon daw sa badlawa mga kasuyan, sa magbaktas na punta moadto ta sa kanto, magmuni-muni ta, baktas ta kay porting ugaha sa dalan, nindot kay lakawan na. O, makita ninyo nga wala gyud tubig ang uh, swimming pool diha sa tunga mga kasuyan. So panahon na nga magbaklay-baklay o sa ta. I-exercise na to atong tuhod o ato ang kunot kay para dili mo mukiyot ba. Mura na tagnaong og hantik ani madugay. So ninggawas ta kadali mga kasuyan, wala pa wala ta magdala og kanani ang uh, tricycle kay gusto nako nga magbaktas kay magmuni-muni kay maghimo lagi og content mga kasuyan. Og nakapansin mo anang ako ang giadtuan na ako sa laing nasod karon. Oh, na ako sa Israel, oh. Israel na siya. Na flag sa Israel diha gabarog, na apoy logo sa Israel diha sa kilid na pili. So naa ako sa laing nasod karon, nagbaktas ko ani sa gikan sa Pilipinas ngadto sa Israel kay mopalit lang og lamas. <laughs> Nga di ka sosyal sa among dapit. Dito sa laing nasod mamalit og lamas. Ah, diyan ako sa lamasan mga kasuyan sa diyan ako sa kanto. Uh, na namili-pili ko aring mga baligya diri aning tindahan na shout out aning tindahan na kay bulo barato gid ni siya og kanana ang mga gulay og mga lamas. So makita na to na dinhang kananang langit mga kasuyan, so murag tin-aw pa gyud.
Wow.
Tin-aw pa sa akong pananaw ni mga kasuyan. So nya pagkauman nato pamalit og lamas, mabaklay na pod ta pauli mga kasuyan. Kaya at aron na uh, gamitonon man ni karong adlaw ang lamas kay para man ni sa ato ang uh, pandigamo karong taod-taod kay panihapon naman ni. Nay makita ninyo nga naglimugdong na medyo kilom-kilom na. Uh, na na pasulod na pod ko diri sa amo ang lugar nga kung asa ang uh, yuta na kong uh, gipuy-an.
Namalit ra kog lamas mga kasuyans. Nya baklay na pud ta kay oh, may jeep diri sa Israel. Wa may sakyanan diri ha, disyerto. <clears throat> Nya diri sa ako ang lugar nga gipuy-an, mingaw diri, way gira. Nako diri sa gawas kay naa man ko sa Israel. Na makita ninyo. Ako ibalik ta oh. Kitams. Oh. So naabot kog Israel mga kasuyans, namalit lang kog lamas. Ngana mi kadato. <laughs> Nabaklay na pud ta sa disyerto. Oh, wala na swimming pool.
Na ingani kami nga ako ang lugar gipuy-an diri mga kasuyans. Dito sa gawas bibo. Pero diri sa amoang dorm sa Israel mo ni magyani mo. Gawas nga disyerto, lasang pagyud.
Bahala ka sa buhay mo.
<clears throat> So mo ning kalidad diri sa ako ang gipuy-an mga kasuyans. Kay uh, naman tas gawas. Gawas balay.
Baliw.